Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave De Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang magandang araw sa iyo, kaibigan. Kamusta ka na? Naway nasa mabuti kang kalagayan maging ang iyong pamilya. Sa araw na ito, patuloy tayo sa pag-aaral ng salita ng Diyos at titignan natin ang paalala na ating makukuha. Halimbawa, kaibigan, tayo ay nababalisa, naguguluhan o natatakot at tayo ay lumalapit sa ating Panginoon. Ano ba ang ginagawa ng Diyos sa mga nararamdaman natin sa tuwing tayo ay dumudulog sa Kanya? Bago natin tunghayan ang isang napakagandang salaysay ni Jacob at saka ni Esau na kanyang kapatid, tayo muna ay manalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat at muli sa mga sandaling ito ay makadudulog kami sa inyong banal na salita. O Diyos, sa maraming kapamaraanan, pagkalooban mo kami ng paalala na amin pong maisa sa pamuhay. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa araw na ito ay tutunghayan po natin mula sa salita ng Diyos ang ilan sa mga aral patungkol sa ilang tauhan sa Biblia. Ano ang aral na ating makukuha sa salaysay ni Esau patungkol sa kanilang pagkikita ng kanyang kapatid na si Jacob, na kung saan sa salaysay ay mababasa natin na binuo ni Esau sa kanyang isipan upang siya ay makapaghiganti sa kanyang kapatid. Ito ba ay nagkaroon ng katuparan? Ano ang naging bunga ng kababaang loob?
Kung hawak mo ang iyong Biblia, pakibuksan mo lang ito sa aklat ng Genesis, in the book of Genesis chapter 33. Mag-aaralan natin ang mga talata 1 hanggang talata 11. Kung may panahon ka, kaibigan, pakibasa mo yung buong narrative dito sa Genesis 33. Ngunit, pagtutuunan natin ng pansin ang talata 4. Ganito ang ating mababasa. Kukunan natin ang aral at titignan natin kung nagbunga ba ng maganda ang pagkamuhi na naramdaman ni Esau sa kanyang kapatid na si Jacob o naiba. Ganito ang ating mababasa dito sa Genesis chapter 33 verse 4. Sabi rito, siya ay patakbong sinalubong ni Esau, niyakap ng mahigpit at hinagkan. Parehong umiyak ang magkapatid. Alam mo kaibigan, sa aking katanungan sa panimula, ito na, sinagot na ng talata 4. Ngunit titignan natin kung bakit ganito ang naging kinahinatnan ng pagkikita ng magkapatid na si Jacob at si Esau. Alam mo kaibigan, ang mga talatang ito ay bahagi ng buong Kabanata 33 patungkol sa pagkikita ng magkapatid na si Jacob at si Esau. Alam mo, kung babasahin mo yung narrative at kung pagtutuunan ng pansin ang Kabanata 32, bago mo basahin yung the entire 33rd chapter ng Genesis, balikan mo yung chapter 32 at makikita natin doon sa mga unang bahagi nito ay mababasa natin doon sa chapter 32 na si Jacob ay nais makipagkasundo sa kanyang kapatid na si Esau. Pagka nga binasa natin yung verse 32, no? Ayon chapter 32 verse 5, marami akong mga baka, mga asno, tupa, kambing at mga alipin. Ito yung parang nais niyang ipagkaloob sa kanyang kapatid na si Esau sa kanilang muling pagkikita. Pinauna ko ang mga ito upang ipamanhik sa iyo na magkasundo na tayo. Ito yung ginawa ni Jacob. Sinabi niya na yung kanyang kung ano ang meron siya ay kanyang ipagkakaloob ito sa kanyang kapatid na si Esau. At sabi nga niya, no, ipinamamanhik ko sa iyo, magkasundo na tayo, kababa ang loob. At ano ba ang pinag-aawayan ng alitan ng magkapatid na ito? Alam mo kaibigan, yung blessing na supposedly ay ipagkakaloob ni Isaac kay Jacob, ay si Esau ay gumawa ng kapamaraanan sa utos na rin ng kanyang ina upang makuha niya ang pagpapala, at yung laang pagpapala kay Jacob na ipagkakaloob sana ng kanyang amang si Isaac, ito ay napunta kay Esau, at ito ay nakarating nga sa kaalaman ni Jacob, at nagalit si Nakarating sa kaalaman ni Esau at ito nga ay naging bunga upang sila ay magkaroon ng alitan. Ninais nga ni Esau na sinumpa niya sa kanyang sarili na pag nagkita sila ng kanyang kapatid na si Jacob, ay gagawa niya ito ng hindi masama. At dito sa salaysay, makikita natin, no, yung initiative ni Jacob to patch up things. Ito, alam mo kaibigan, dapat ay maging evident din sa buhay ng bawat mananampalataya. Kung tayo ay may kaalitan, halimbawa lang naman, meron tayong hindi pagkakasundo sa ating kapwa mananampalataya o sa ating kapwa na hindi pa mananampalataya, ay gumawa tayo ng kapamaraanan upang magkaroon ng kapayapaan. Let us initiate, ika nga, no, para to be able to maintain peace at nang sa ganun ay magkasundo. Ito ay isang napakagandang paalala para sa atin. Alam mo kaibigan, dito sa talata na ito, ang pagpapakita ng kababaang loob sa pag-amin sa nagawang kasalanan ay may hangaring makamit ang kapatawaran. Alam mo, may aral na nais ipahatid sa atin si Jacob o ang salaysay sa kanyang hangarin. Alam mo, kung susuriin natin ang salaysay, dito nga, no, nagpauna na si Jacob, nagpadala siya ng mga sugo sa kanyang kapatid. At dito nga, pagka binasa mo yung narrative, nagbalik yung delegation, ika nga, yung sinugo ni Jacob. At ganito ang kanilang pahayag kay Jacob. Nakausap na po namin si Esau at ngayon po ay nasa daan na siya na may kasamang 400 lalaki upang salubungin kayo. Eh, kung ikaw man, halimbawa may kagalit ka, no? Tapos eh ganun na nakarating na balita sa iyo, matatakot ka. Bakit ka sasalubungin ako nito na meron siyang 400 na kalalakihan? Ano ba ang ibig sabihin nito? At ganito ang nakarating na balita kay Jacob. Sasalubungin kayo, ikaw ng iyong kapatid sa daan at meron siyang kasamang 400 na 400 na lalaki. Ano kaya ang naramdaman ni Jacob? Sinidlan, ika nga, no, kaibigan, sinidlan siya ng takot at labis na nabahala. Kaya't pinagdalawang pangkat ang kanyang mga tauhan, pati yung mga hayop. Kumbaga sa ano, he divided. Supposedly siguro isang unit na silang pupunta ron dahil nga nakaramdam ng takot despite sa kabila ng pagsisisi at yung initiative na maging maayos sila, ay ito nga, hinati niya yung kanyang pangkat sa dalawa. At sa susunod na talata nga, ito yung isang napakagandang paalala para sa atin. Siya ay nanalangin. Sabi nga ni Jacob, no, iligtas ninyo ako sa kapangyarihan ng aking kapatid na si Esau. Deliver me, I pray. Ito yung sinasabi ni Jacob.
Nangangamba po akong na sa aming pagkikita ay patayin niya kami, pati ang mga babae at mga bata. Patuloy na gumawa ng paraan si Jacob. Ito yung initiative niya upang ang hangaring mapatawad ay kanyang makamit. Ang pangamba bang naramdaman ni Jacob? Ito yung tanong natin bago as we progress in reading the narrative. Ang pangamba bang naramdaman ni Jacob ay nagkatotoo? Paano tumugon si Esau? At alam mo kaibigan, dito, tinugon ba ng Diyos? Isa pang katanungan, tinugon ba ng Diyos ang nais ni Jacob? Alam mo kaibigan, humupa na ba ang galit ni Esau sa kanyang kapatid na si Jacob? Yun ang pagka binabasa mo, hindi mo alam kung ano ang mangyayari. Alam mo kaibigan, isang bagay ang dapat nating pagtuunan ng pansin at ito ay ang pananalangin ni Jacob. Alam mo kaibigan, ang pananalangin ni Jacob at ang pagbubuno niya sa Diyos when he wrestled with God, nangangahulugan lamang na mahalaga kay Jacob ang pagpapala mula sa Diyos maging ang tugon sa kanyang pananalangin. Alam mo kaibigan, ito ay isang paalala para sa atin na sa lahat ng larangan sa ating buhay, ang anumang tagumpay, ang anumang pakikibaka o anumang uri ng pangamba, ito ay ating malalampasan kung tayo lamang ay dudulog sa Diyos at aasahan natin ang kanyang tulong. Magpapakumbaba tayo, ika nga. Magkakaroon tayo ng kababaang loob tulad ng ginawa ni Jacob. Kaibigan, sa salaysay, ang ipinakita naman ni Esau sa kanyang pagyakap sa kanyang nakababatang kapatid ay pagpapatunay lamang na humupa na ang kanyang galit sa kapatid. Nang manalangin si Jacob na siya ay iligtas sa kapangyarihan ng kanyang kapatid, tinugon ng Diyos ang kanyang panalangin. Kaibigan, muli paalala sa atin na ang ating mga idinudulog sa ating Panginoon ay tinutugon niya ng ayon sa anumang layon niya para sa atin. At alam natin kung ano ang layon ng Diyos kay Jacob. Hindi lamang kaibigan sa mga pagkakataon na tayo ay nakararanas ng kapahingahan sa ating mga pangamba. Halimbawa, no, tayo ay makararanas ng comfort sa ating pangamba. Ngunit alam mo kaibigan, ang mga pagpapala ay patuloy nating mararanasan anuman ang ating kalagayan. Kaibigan, dito, pinaalalahanan tayo dito sa salaysay, si Jacob ay hindi lamang nakaranas ng kapatawaran, ngunit pinagkalooban siya ni Esau ng mga pagpapala. At dito, napakaganda ng sinabi ni Jacob, ano? Pag binasa mo yung itong Genesis 33 verse 15, sabi nga ni Esau, wag na, labis-labis na ang iyong kagandahang loob, sabi ni Jacob.
Kaibigan, sa isang taong nag-aalay ng kapatawaran at sa isang taong humihingi ng tawad, may pagpapalang makakamit mula sa ating Panginoon. Kaibigan, tandaan natin ang paalala para sa atin sa salaysay na ating tinutunghayan. Kababaang loob, paghingi ng tawad, bunga ay kapahingahan at kapayapaan. Sa ating pong pagpapatuloy ngayong araw nito, bahagi po ng ating programa, tayo po ay dudulog sa larangan ng pananalangin para po sa kahilingan ng ating mga kapatid sa pananampalataya. Ama namin sa langit, marami pong salamat at muli sa mga pagkakataong ito'y makadudulog kami sa inyo upang makapamagitan para po sa aming mga kapatid sa pananampalataya. Naway ipagkaloob mo ang aming mga ihahaing kung ito po ay ayon sa inyong kalooban at ayon sa inyong takdang panahon. Para po sa mga sumusunod na kapatid, katulad ni Ador, kanya pong pananalangin ay kagalingan. Kay Nomer naman po, recovery din, Panginoon, sapagkat siya po ay nagkaroon ng stroke at ang kanya pong ninanais ay recovery. Naway pagalingin mo si kapatid Nomer. Si Monina naman po, ang kanya pong pananalangin ay kagalingan rin sapagkat may problema po ang kanyang anak. Ito po ay pamamagitan para sa kanyang anak na may problema po sa balakang ng kanyang mahal na anak. Kay Jeremiah naman po, naway magkaroon po siya ng trabaho. Si Rizalina, ang kanya pong pananalangin ay pamamagitan para sa kanyang mahal na asawa na naway matanggap na po ang visa sa Canada para po sa kanyang mahal na asawa. Si Amor naman po ay pamamagitan para sa kaligtasan at para din po sa gabay na ipagkakaloob mo sa kanilang pamilya. At para po kay kapatid Sunny, ang kanya pong pananalangin ay protection. Panginoon, sa aming pong mga idinulog, ang tugon ayon lamang sa inyong takdang layon at panahon. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
Tunay nga na tayo ay napaalalahanan patungkol sa napakagandang aral dito sa salaysay ni Jacob at ni Esau. Dito makikita natin yung kababaang loob, ang pagpapatawad, pagdulog sa ating Panginoon, sa ating kalagayan at sa hangaring mapanatili ang kapayapaan at pagkakaroon ng kababaang loob, pinagpapala tayo ng Panginoon. Tayo ngayon ay manalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa napakagandang paalala na inyong ipinagkaloob sa amin. Naway, maisapamuhay po namin ang patungkol sa kababaang loob. At kung kami naman po ay nakagagawa ng kasalanan, naway sa aming pong paglapit at sa aming taimtim na paghingi ng tawad, alam po namin na kami po ay inyong patatawarin at kami po ay nagpapasalamat. Panginoon, naway maisapamuhay po namin ang ilan sa mga aral na aming natunghayan dito sa salaysay na aming pinag-aralan. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapananalanginan,
Kaibigan, bukas ako ay nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maganda ang mga paalala, kaya't bukas inaanyayahan kita, samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan, simulan mo ang araw sa panalangin puspos. Ito ay magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave de Guzman.
pananalangin. O kay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.